I will love you.
And they then you stop, then you hit that molly bob with it. Step.
So what's up mga kabatak? Isa na namang napakagandang araw na ito. Napakagandang araw ngayong araw na ito. At ngayon, ngayong araw na ito, birthday ni Mama ng girlfriend ko. Yung nanay niya, birthday niya, birthday. So pumunta tayo sa Maynila kasi taga doon siya eh. So ngayon, ito ang kapatid kong napaka-cute na naprank ko ng sili na may stick, oh. Ah, umiyak, umiyak. <laughs> At uh, medyo masama ang kanyang pakiramdam at kanya, siya ipaos. So magpapagaling muna ang aking kapatid na napaka-cute. Yan. So pupunta tayo sa Maynila at ang gagawin natin prank, ipaprank natin si Mama. Kasi birthday niya ngayon. So ang prank natin na gagawin natin sa kanya, simpleng prank lang, simpleng prank. So kunyari hindi tayo pupunta sa birthday niya kasi ganun-ganan, hindi tayo makapunta kasi maraming gagawin dito sa bahay. So ayun, ganun lang mga kabatakyans. Pero bibiglayin natin siyang, uh, gugulatin natin siya na nandun kami bigla sa Maynila, sa bahay nila. So tingnan natin kung ano mararamdaman ni Mama ngayong birthday niya. Tapos bibili natin siya ng cake. Bibilihin natin siya ng cake sa Maynila, doon sa may Quezon City. So pupunta tayo sa Quezon City mga kabatakyans. Maggagala tayo doon. So sisimulan na natin mga kabatak. Let's go! At ngayon mga kabatak, malapit na kaming pumunta ng Maynila. So nagpe-prepare pa ang aking baby choco eh. At ako, naka nakaayos na ako. Yan, nakaayos na ako. Magsasapatos na lang ako. And then, that's all. That's all. Alright. So mga kabatakyans, kita-kits na lang tayo sa Maynila, sa Circle. Sa Circle, sa Circle. Maganda doon sa Circle. So mga sa Circle, uh, magcha-challenge din tayo doon sa Maynila. So, wait lang mga kabatak. So ngayon mga kabatakyans, paalis na kami ng Naic, papuntang Maynila. Nag-aabang na lang kami na masasakyan eh. Wala pang masasakyan dito, bad trip eh. Mamaya na lang, bye-bye. So ngayon mga kabatak, nakasakay na kami ng baby choco ko. Sabi sa <laughs> baby bus tuloy, sa ulog pala. Ayan, eh, may sakit din siya, inuubo siya eh. Ayan, ganun. Ako din, nagpapagaling ako. Kaya ako naka-face mask mga kabatak kasi ayoko ng amoy ng aircon. Ay, kasi nasusuka ako. Kaya ayoko din na magpabango sa van, ganun. Nasusuka ako sa pabango nila. Kaya nagpe-face mask ako. So mga kabatak, kita na lang tayo sa Maynila, sa Baclaran. Tapos sasakay pa ulit kami ng isang sakay. Yan. Para makarating na kami sa Manila. So ngayon, ina, hindi ko na chinat si Mama. Para antay na lang na uh, gugutlay namin siya doon, ni Baby Choco. Kung ano magiging reaction niya kasi it's a prank, it's a prank. Kaya ganun kami doon. So antay na lang natin. So let's go! Woo!
As of today, nasa biyahe pa rin kami, nasa Amaya na kami.
Pinakamahirap gamitin sa nahirapan lang gamitin Kalista.
Mga kabatakyans.
Nakakainis sa kalaban niya, Suho tsaka Joshua.
Ayan, may sakit ang girlfriend ko, sinisipon din siya, nahawa ko na siya. Nahawa siya sa akin, sinisipon siya, tsaka inuubo.
Pero yung Yasuo kasi kasi palagi kami.
So, ayan mga kabatak. Ah, malayo-layo pa ang ating biyahe.
Nakakauwi ka. Walang hindi ko kalaban niya so kaya so.
Ayoko talaga sa amoy ng aircon kasi nakakasuka.
Oh, James Dota ka?
Siguro naranasan nyo na rin magsuka sa biyahe, no?
Rank mo lang.
Ako naranasan ko na yun dati, nakakahiya, sobrang nakakahiya.
Si Joshua ang masasabi talagang legend.
May dala akong plastic, punong-puno ng suka, mga kabatak.
Legend na rank sa Ancient.
Sobrang nakakahiya yon. Bali siya yung kasama ko, tinulungan niya ako, hinahaplos niya yung likod ko, mga kabatak yan.
Grabe mo, immortal.
Yan.
Alam mo, James Joshua ano eh, si Joshua immortal.
Ah, mamaya, hindi ko alam kung magsusuka ako sa biyahe, pero ayoko magsuka.
Ancient, nasa ancient. Kaya pala ancient, di ba?
Sasakyan namin yung roller coaster na sasakyan, napakabilis, mga kabatakyans.
Si Joshua, ancient siya eh. Galing din maglaro ng Blade.
Ah, ano kaya magiging reaksyon ni Mama? Kasi birthday niya ngayon eh. Ayan. Mga kabatak.
Oo.
Bali boring ang biyahe namin ngayon. Mapapansin po ninyo, ayan, no.
Kaya okay lang sa kanya yun. Kasi una nga lagi naasar pa nga ako eh.
Boring na boring mga kabatak yan.
Yan, Jason, zero ka.
Sana hindi umulan.
Ikaw ba naman, na-miss mo na yung magandang laro talo ka pa.
So, mamaya na lang ulit mga kabatak. Let's go.
Ngayon, tatlo ba?
Bali ngayon, nakakainis yung konduktor. Sobrang binabaan kami, hindi kami sa Baclaran binaba, nilampas pa kami ng tulay, napakalayo. Ayan, sobrang layo nilalakad namin ngayon. Bad trip. Nakaka-bad trip tuloy. Imbis na isang babaan na lang tapos, ah, bad trip talaga. Ah, sige, mamaya na lang mga kabatak, nababad trip ako ngayon eh. Mamaya na lang, mamaya na lang. Nakakainis, nakakainis. Sobrang nakakainis. Walking distance tuloy, lakad tuloy kami ng napakalayo. Nakaka-bad trip. Oh, ayan. Napakalayo pa lalakarin namin, sobrang layo pa.
So kayo, nakasakay na kami. Ay nako. Nakailang libang kami sa ano, muntik pa kami ma-jaywalking ng Baby Choco. Pero nakatawid pa rin kami kasi magaling ako tumawid. Tinuruan ko siyang tumawid. Para hindi kami ma-jaywalking. Ay nako. Bali, yan, nakasakay na kami sa roller coaster. Sa Mazda. Roller coaster to. Tawag, tawag ko dito roller coaster kasi napakatulin. Bali, thirty minutes pa lang, nandun na kami sa Quezon City. So, yan mga Batakians. Nakain kami ngayon ng french, french fries kasi nagutom. Ay, hindi, hindi kita papakita. Nakain ako ng french fries kasi nagugutom kami. Hindi nga kita mapakita. Oh, ako lang. Yan, mga kabatak. Kita-kita na tayo dun sa Quezon City. Kala mama. Birthday niya kasi, birthday. So, yun na, mamaya, mamaya na lang mga kabatak. Sarap. Mausok eh. Kaya ako nagpe-face mask, mausok kasi. Yan, ayoko nang makamoy ng usok kasi baka hikain ako eh. Alam niyo naman ako, hikain, di ba? So, ayun mga kabatak. Mamaya na lang, mamaya na lang, mamaya na lang. Let's go. So, kayo mga kabatak, habang nagbibiyahe kami, interviewin ko yung girlfriend ko regarding sa sa birthday ng mama niya.
Wow, ang lalim.
Ni mama. Ano kaya magiging reaction niya palagay mo?
Magugulat.
Magugulat siya. Kasi akala niya, wala, hindi kami pupunta sa birthday niya, pero pupunta kami. Ng surprise. Tapos, yun. Eh, nakakalula yung biyahe ngayon eh. Mamaya na lang, nakakalula eh. Sobra nakakalula.
So ngayon, papunta na kami kala Mama. Titignan natin yung magiging reaction niya. Papunta na tayo kala Mama. So let's go mga Batakians.
Ano lang din.
Ngayon mga Batakians, papunta na tayo kala mama. So titingnan natin magiging reaction niya.
Huwag mo ko isama.
Hindi kita sasama, hindi kita sasama, walang pakialam. So ayun, nagagalit siya, nag-aaway kami. So mamaya na lang mga Batakians, titingnan natin magiging resulta ni res, uh, reaction ni Baby Cho, reaction ni mama.
Ay, ako bente.
Ah, bye-bye!
Nandito na tayo sa bahay. Pupuntahan, pupuntahan natin si Mama sa taas. Sana nandun siya sa taas para ma-surprise natin siya. Yan. Ito na. Diretso pa, diretso pa. Tingnan muna natin kung nandito. Ayan, may tao.
Ay, maganda yung may bulaklak talaga yun.
Happy birthday po! <laughs> Kala nyo, kala nyo, hindi ka pumunta, no?
Gagayan. Sabi si Kuya Boyet mo, babait mo.
Dumating na, Papa, Bless, paano naman yan ba? No, ninong ng, ninong ako nung, oh, nagtatampo sa akin, mama. Nagtatampo, muntik na magtampo.
Ay, talaga sasampalin ko kayo dyan.
<laughs> Ay, ano po, may, hindi, ano, ah, video po yan, video.
Hindi. Ay, si Mama, ba't hindi ka napunta? Huwag mo muna akong video hindi ba ako maganda?
Yan.
Video, mamaya mag-video ka.
Ah, mamaya, mamaya.
Ano mo, may may ko.
Yan. Mga ano. So, mamaya, kakanta kami ni Kuya Boyet, kakanta kami dito. Kasi, ayan, nandito na kami. So, yun lang mga kabatakians. Muntik nang magtampo si Mama dito. Okay. So, mamaya na lang mga kabatak. At kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyo kalimutan mag-share, like, comment, and subscribe. Kailangan naka-on yung bell niyo para updated kayo sa mga latest video ko. Okay? Let's go mga kabatakians. Subscribe! Woo!